Meron tayo sa
Light.
Mm.
Baji.
Lang ka lang ha.
Magandang umaga, master.
Ha?
Hello, good morning. Ano nangyari sa'yo, idol?
Sige pa Okay lang po ba pumasok?
Aksidente, sir, sa
Sige po.
Dito.
biyahe.
Tara na, G.
Na-aksidente ka?
Hindi po sobrang dami, tatlo lang po.
Meron kayo x-ray? Tingnan ko, bukas.
G, ito ka naman, G. Ito ba extra?
Hindi, bigyan ng extra.
Dito po yung iba, oh. Tingnan ko yung x-ray niya.
Ay, doon ka. Diyan ka na.
Ito ako na di.
Sana walang basag.
Di na, sir.
Kailan ka lang? Sige, upo ka.
October 23, sir.
Itong October lang?
Opo, sa operating room. Sabi, hihilain daw po. Ngayon, sir, nung hinila, kasi sira yung ano nila, yung elevator.
Hmm.
Hindi nila naakyat yung x-ray.
Ah, basag, sir. Hindi sa paa ang tama mo dito.
Yan nga po.
Ah, ang barak eh. Barag eh. Major operation to. Sir, kahit hatakin ko to, bababa to, pero biyak yung pelvic niya. Nabangal yung acetabular mo. Ayan oh.
Mm.
Ayan oh. Basag yan. Oh. Kita mo yan. Yan oh.
Pingas.
Itong dulo na to dapat nandyan yan.
Mm.
Pingas. Ayan oh. Napakalaki ng ano.
Inanuhan pa nila ako niyan, sir, ng ano, yung mag-retraction.
Hahatakin talaga to. Ngayon, pagka kailangan dito, pag hinatak to, oo, bababa. Pero, pagtayo mo ulit, konting diin mo dyan, nandun na naman. Kaya kailangan to, itong acetabular mo, malagyan ng pin. Malagyan ng tukod. Eh, basag eh, oh. Kita mo ba kung paano basag?
Yun nga yung titingnan ko din, sir.
Ayan, oh. Tignan mo yung dito niya. Tignan mo yung round na yan.
Simbahan daw. Ah.
Malinaw. Tignan mo rito. Ayan, ang laki, oh.
Bago siya sa
Ito, nabasag. Hindi kaya to rito, sir. Hindi kaya to rito. Kailangan to. Useless lang din pag hinata ko to. Oo, bababa nga. Pero nga, pag dinin mo lang to ng konti, oo, doble-doble lang ang sakit niyan.
Balik ulit.
Kailangan to isahan na. Turo ka na siya ng ano. Ayan, oh. Ayan, oh.
Aksidente po ba sa motor?
Sa po.
Sa truck po.
Truck nalaglag?
Wala ng preno.
Truck driver po. Driver. Nawala ng preno.
Ano, wala nang preno.
Wala, basag yung pelvis niya, sir, ma'am.
Ba't kaya, sir, hindi sila nagsabi agad nun sa ano, yung doktor ng ortho dun sa Taguig na ganyan pala, hindi na agad ako pinasok sa ano.
Hindi to in-explain sa'yo.
Hindi, sabi lang, hindi na lang ako sa operating room kasi yung hinatak nga nila yan eh. Hindi nila sila.
Oo, babalik-balik nga to.
Oo, sir, hinatak.
Hinatak. Hinatak.
Opo.
Pak, okay. Eh kaso, basag na yung pelvic eh.
Kaya nga, hindi nila nakita yan na
Oo, durog na yung ano sa acetabular. Ito oh.
Ito, durog na. Nabangal na to. Kung mapapansin mo, ayan o, nagkaroon pa ng guhit. Tanggal na yan o. Kung sa kabila, tignan mo o. Diba linis?
Napingas.
Kabila, tignan mo pang. Tignan yung difference. Ito yan.
Hmm.
Ito yung tinatawag na acetabular. Yan. Nabangal yan. Gets nyo na? Kumpara sa kabila. Tignan nyo, oh. Malinaw, malinaw yung pagkaguhit ng ano, pelvis. O, di ba? Linaw.
Mm.
Tignan mo sa kabila. O. Biglang, o. Tok. Basag. Ayan.
Babakalan.
Babakalan po.
Opo.
Ayun nga yung sabi, di ba, ng doktor.
Babakalan to, hindi kaya to ng ano. Kahit anong hilot ko rito.
Babalik na.
Oo, hinatak ka na pala eh.
Hindi nga po kasi sinabi doon. Eh, sila naman doktor ng ortho.
Kahit anong hila ko dyan, pwede ko naman hilain ng konti yan. Bababa yan. Ang problema, yung nakaganitong buto, yung parang nakapa-triangle, gagalaw yung baba ng konti. Pag dinin mo, ano ka na naman yun. Pag dinin mo itong isang paa mo na to, kailangan yan magkaroon ng ano.
Yun nga po, sir.
Saan yung mga ticket mo?
Nandun sa bahay.
Sa bahay.
Bakit?
Baka may bibili.
Ibibigay ko na yan. Lapit doon.
Yun nga po sir, nagtaka ako sa doktor, ba't hindi niya pa na-desisyonan agad na sinabihan kami na bakalan na agad.
Hindi, company naman may sakit yun, di ba?
Medyo nagkaroon pa nga daw ng problema sa company kasi nag-X-ray lang siya dun, eh.
Hinila pa nila, wala silang instruction na di ano yan, pagka hinila, nahila yan pero babalik pa rin.
Pero ang company niya talaga is ano, San Miguel. Nag-x-ray lang siya sa ibang company.
Wala silang instruction na dapat dumiretso kayo sa ortho.
Ah.
Wala silang instruction na ganun sir.
Wala eh.
Pinaano pa nila ako ng isang buwan na nakabitin yung pako ng galon. Meron silang pinabitin para mahila.
Eh hindi siguro. Inaano nila kung hindi bibitaw. Eh siyempre, pag kumilos ka na kasi, siyempre akala mo okay na.
Hindi sir. Yun nga po. Hindi, tsaka yung ano sir, yung isa pa nun, yung bago ako lumabas, in-x-ray muna ako. Malayo pa rin eh, yung ano, yung, oh hindi, nagdesisyon sila na ipalabasin na ako.
Malayo pa rin.
Tapos walang ano, recommendation man lang na hindi kakayanin.
Oh,
Sana nagdiretso.
Na nagkaroon ng wasak talaga ron sa may pelvis. Yung, asan yung report niya?
May report eh.
Ako pong maghahanap, ako.
Nandyan yun nasa kompleto yun. Yung x-ray siguro.
Sama.
Close reduction left hip, close reduction right hip, fibula. Ayan, sinabi na sa'yo, we need and would need medical attention for 30 days.
Yun nga po sir, yung pinauwi nila ako na ano, maghahatak na lang ng galon yung pa ako.
Baring kung ayan, maliwanag na fracture eh.
Para
Hindi, ayan oh. Fracture dislocation left hip.
Hindi, sir, useless lang din, masasaktan lang kita.
Oo nga po.
Pinaka the best yan.
Diretso na po ako.
Ortho.
Diretso na. Oo. Kasi pag ano, wala. Bangal talaga.
Yun nga rin po tinitingnan ko eh. Sabi ko, ito yung baka hindi ko ma...
Bangal talaga. Kung dislocation lang yan.
Kasi napapanood ko yung inaano niyo, eh, tinatanong niyo kung okay pa yung tumor.
Oo.
Kasi pagbasag na, hindi na maano. Eh, yung sa akin pala, dito naman ang basag niya sa may kabila.
Yung acetabular.
Yung sa may acetabular naman. Eh, master, nag-try rin po kami.
Talaga. Okay.
At least nalaman din namin.
Eh, wala naman kayong babayaran sa akin.
Kasi, ang nakakaano doon, yung mga doktor na nandun, hindi pa nag-desisyon agad na gano'n.
Di, ano mo na ngayon.
Para isang sakit lang sana.
Oo nga po.
Oo, isang sakit lang.
Oo nga po.
Nandun ka na, turo ka na ng ano, anesthesia, operation.
Isang buwan na ako nag-ano
Kailangan lang naman kasi yung humaharang dun sa acetabular ay yung pinaka... Eto, yung clam niya, kailangan hindi tumulak tong taas.
Okay, sir.
Tumutulak eh.
Oo nga po.
O di ba nakaganyan, no?
Oo.
Open dito sa ilalim, oh. Pag hinata ko, pak, dudulas. Eh, paano naman pag, siyempre, yung paa mo, automatic, tatapak mo yun eh.
Mabigat. Mabigat.
Okay?
Oo po.
Useless lang. Eh, gagalaw tong basag. Pag naitulak niyan, ay gumanyan, tumulak ulit. Katakot-takot na naman na baka mag-bleed ka pa sa loob. Kasi, yung basag lang sa'yo pa-triangle. Kita nyo?
Oo.
Nakapa-triangle. Tutusok yun dun sa mga ano, may mga muscle yan dyan. May mga laman yan dyan, may mga tendon yan dyan. Possible na ma-double-double damage lang kita. So, isahan na lang. Anesthesia, turo, ano, operation na.
Operation.
Isa na lang. Kaysa naman atakin ko, paglabas nyo dyan, siyempre,
Paano ka kikilos ka?
kikilos ka, wala rin. Baka magalaw lang yung fracture. Ang laki ng basag eh. Ang laki ng allowance. Hindi po pwede, hindi ko kaya to.
Oo. Buti nga master, sa inyo ko pa nalaman
Sige.
Hindi ko kaya.
yung doktor dun.
Hindi pinaliwanag.
Wala. Yun ang sinasabi ko sa doktor dun eh. Wala, parang sila yung ano dun eh.
Oo, hindi, nakita naman natin may ano, may result, fracture and dislocation in the left hip.
Nakakaalam.
So, hindi kakayanin ng ano yan.
Sila yun.
Babalik-balik ka lang, sobrang sakit lang yan. Pag hinata ko, gagalawin ko yung fracture.
Oo nga po.
Malamang, magkanda ka pa sakit niyan. Tapos, useless lang din, nasaktan lang kita. So, ano pang dahilan para hatakin ko?
Sila, oo nga po.
Isahan na. Turok ng anesthesia. Wala ka na mararamdaman, tulog ka muna pansamantala ron. Pagising mo, yun na lang, asikasuhin yung bill. May malalapitan naman doon na ano, yan, mga malasakit. Yung mga nagiging bill doon na mga 60, minsan 5,000 lang, 3,000 ang bill.
Mm.
Ganun lang. Okay?
Process lang talaga.
Oo, kailangan lang lalapit tayo sa PCSO.
Mhm.